Uh, hello po mga kabrothers, good morning po sa inyo lahat dyan. Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat at uh, naway pagpalain tayo ng ating uh, Poong Maykapal at welcome po dito sa ating munting channels, Kabrothers Mix Vlog. Uh, bali ngayong araw po mga kabrothers ay update ko lang po kayo dito, dito sa uh, ating mga alagang mga uh, baboy at dito sa ating mga uh, inahin. At uh, ito po yung ating uh, uh, barako na ating uh, uh, ginagamit sa kasalukuyan at uh, bali ito na po yung uh, mga uh, tatay nitong ating mga uh, darating na batch dito sa ating magiging uh, uh, mga biik mga kabrothers. At yan po yung kagandahan ng meron po tayong uh, uh, sariling barako dahil uh, mabilis po nating uh, napapakastahan itong ating mga uh, inahin. At yan po, bali uh, hindi po natin masyadong uh, uh, pinatataba itong ating uh, uh, barako para hindi po masyadong uh, uh, nahihirapan yung mga inahin na kakastahan niya, kasi kung mabigat po siya o mataba ay baka mahirapan po yung mga uh, inahin. Kaya ganyan po, katamtaman lang po ng katawan yung ating uh, ginagawa dito sa ating barako. At uh, ito naman po mga kabrothers yung ating uh, uh, inahin na nakastahan itong ating uh, barako. Ngayon pong darating na uh, na linggo ay manganganak na po itong ating uh, uh, isang inahin. Bali ito po yung uh, unang uh, nakastahan nitong ating uh, uh, barako. At uh, noong last niyang uh, panganganak ay meron po siyang uh, uh, sampung naging uh, anak at uh, siyam po yung uh, uh, nabuhay. At uh, iyan po yung ating uh, uh, pakakabangan dito sa ating uh, uh, panganak nitong ating uh, uh, inahin. Bali pang-apat na po niyang uh, uh, panganganak ito mga kabrothers. At uh, yan po yung ating uh, uh, pakakabangan kung uh, ilang piraso po yung magiging uh, anak nitong ating uh, uh, inahin dito sa ating uh, uh, barako na inalagaan. At uh, medyo maganda naman din po yung kanyang uh, pangatawan sa uh, ngayon dahil uh, uh, buntis na po sila at uh, tumataba po yung kanilang mga katawan. At uh, sana nga po ay maging uh, malulusog po yung ating mga uh, biik dito sa ating uh, uh, inahin na ito mga kabrothers. Bali hybrid po itong ating uh, uh, inahin na ito. At uh, yan po yung ating uh, pakakabangan kung ilan po yung magiging uh, biik niya. Yan po, nakikita naman po ninyo na medyo uh, bikil na po yung kanyang mga uh, dede. Kaya malapit na pong uh, manganak ito mga kabrothers. At uh, bibilang na lang po tayo ng ilang araw at uh, manganak na po ito mga kabrothers. Yan o.
Yan, bali pinakakain po ng uh, malunggay ni Mama. At uh, ito naman po mga ka-brothers yung ating uh, dumalaga. Bali first time po niya itong uh, pagbubuntis. At uh, first time po niya ring uh, panganak ito mga ka-brothers, kung sa darating na uh, ilang uh, uh, linggo pa. At uh, kung nakikita naman po ninyo na maganda-ganda na rin po, maganda-ganda naman po yung kanyang uh, uh, katawan. At uh, yan po yung ating pakakabangan kung ilan po yung magiging uh, anak nito, nitong ating uh, inahin sa una niyang uh, uh, panganganak. Bali ito po yung pinakamaganda po nating uh, uh, inahin mga ka-brothers dahil uh, hybrid po talaga ito. Ano. Bali kapatid po ito ng ating uh, barako na nandyan mga ka-brothers. Ano, mga bikil na rin po yung kanyang uh, dede mga ka-brothers, kaya uh, ilang linggo na rin din po yung ating uh, uh, pakakaintayin para malaman natin kung ilan po yung magiging uh, biik nitong ating, uh, ating uh, dumalagang ito. Yan po, bali halos uh, fourteen po yung kanyang dede mga ka-brothers. At uh, mas maganda po yung uh, ang dede nito dahil pantay po yung lagayan ng gatas mga ka-brothers. Kumpara mo doon sa ating isang uh, uh, inahin na uh, medyo may agwat po yung kanyang uh, lagayan ng gatas, kaya uh, medyo uh, mas uh, gusto ko po itong inahin ito dahil uh, uh, pantay po at uh, mukhang mas marami pong uh, magbigay ng gatas. Kaya medyo uh, sana nga po ay maging malusog yung kanyang mga uh, magiging anak mga ka-brothers. At yan po, bali binigyan din po ni Mama dito ng uh, uh, mga dahon-dahon para kahit paano po ay mas
Para po ay dumami yung kanilang uh, uh, gatas mga kabrothers, dahil nakakatulong po sa uh, pagkakaroon po ng gatas itong mga uh, dahon po ng uh, malunggay at uh, dahon po ng Madre de Agua. Yan po yung ating ay binibigay sa kanila na pangmerienda para kahit paano po ay nakakain po sila ng uh, uh, organic foods. Ayan po mga kabrothers, bali ito po yung ating uh, isa pang uh, uh, inahin at uh, buntis na rin po ito mga kabrothers at uh, uh, bali pangalawang uh, pagbubuntis na po niya ito. Bali nung nakaraang uh, pagbubuntis niya ay meron po siyang uh, siyam na pirasong uh, uh, mga biik na naibigay po sa atin. At yan po yung ating uh, uh, pakakabangan kung ilan po yung uh, ang magiging uh, biik niya sa pangalawa niyang uh, panganganak mga kabrothers. Yan po, kung medyo, medyo tumaba-taba na rin po mga kabrothers dahil uh, dahil uh, wala na po siyang uh, pinadedede. At ngayon po ay buntis na po uli siya at uh, halos uh, ilang Isang buwan na rin po siguro yung uh, tiyan nitong ating uh, uh, isang inahin ito mga kabrothers. At yan po yung ating uh, pakakabangan kung ilan po yung magiging uh, uh, biik nito sa susunod po niya na uh, panganganak. At uh, hindi lang po natin alam kung kailan po yung uh, uh, due date nito para uh, manganak mga kabrothers. At uh, yan po, bali medyo madumi, madumi lang po yung ating uh, uh, baboy dahil nandito po sa uh, labas. At uh, nakaligaw lang po dito sa uh, ating uh, bakuran. At uh, ito naman po mga kabrothers yung ating isang uh, kawawalay lang na uh, inahin. At uh, hindi pa po natin muna siya uh, pinakastahan uh, para makabawi-bawi po yung kanyang uh, katawan simula po nung uh, uh, meron po siyang uh, uh, pinadididi na mga uh, biik. Kaya uh, pinaki-recover po muna natin bago po natin siya uh, pakastahan mga kabrothers. Yan po. Medyo gumaganda-ganda na po yung kanyang uh, uh, pangangatawan dahil nung nakaraang uh, uh, pagbubuntis niya or uh, uh, panganganak niya ay talaga pong uh, uh, pumayat po yung kanyang uh, katawan dahil nga po sa uh, marami po yung naging anak niya. Bali, ang naging anak po niya ay uh, walong piraso mga kabrothers. At uh, At uh, hindi po muna natin siya uh, pakakastahan para hindi po magkakasabay-sabay itong ating uh, uh, panganak nitong ating mga uh, inahin dahil napakahirap din po ng uh, uh, pag nagsabay-sabay po silang uh, uh, mag-anak mga kabrothers dahil uh, uh, kulang tayo sa budget mga kabrothers. At uh, ito naman po mga kabrothers yung ating isa pang uh, uh, inahin na uh, buntis na rin siguro ito mga kabrothers dahil uh, medyo mababa na rin po yung kanyang uh, uh, tiyan. At yan po yung ating uh, pakakabangan kung ilan po yung magiging uh, anak nito. Yan po mga kabrothers, bali hanggang dito na lang po muna itong video ito. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood at nag-subscribe sa YouTube channel ko. At kung bago ko pa lamang po dito sa ating munting channel, please paki-subscribe na lang po. At huwag niyo pong kalimutang i-hit ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.